Kahit na
Anong gusto mong gawin namin sa iyo, Tay Jaime, para mapabuti kahit paano ang kalagayan mo para sa dalawa mong anak na P W D na ikaw lang po ang inaasahan?
ay, ay doon po sa magandang kalooban po na matulungan ako sa kalagayan kong ito. <laughs> Sa kalagayan ko, kalagayan ko pong itong na sana maawa po kayo sa akin na matulungan akong madala po ako sa kahit nandun sa doktor na.
Handang tumulong sa kababayan natin, katuwang sa paglingap kabarangay natin.
K S P T V ang katuwang nyo, katuwang sa paglingap sa mga tao. Kabarangay Efren, Efren Espanyol, subok sa serbisyo ang katuwang nyo.
Kabarangay Efren, Efren Espanyol, subok sa serbisyo ang katuwang nyo.
Kasama si Madam Reyna ng K S P, Kaagapay Vlog sa K S P T V. Halina't sumayaw, K S P na riyan, katuwang sa paglingap mga kababayan.
Halina't sumayaw, K S P nariyan, kababayan. Pagtulong sa kapwa, sa mga kawawa, mga tao na kailangan ng pagkalinga.
K S P T V, tuloy-tuloy nyo lang pagtulong sa kapwa na nahihirapan. Malayo man
Malayo man inyong pupuntahan, maihatid lang ayudang kailangan.
maihatid lang ayudang kailangan, katuwang nyo sa paglingap.
K S P T V na laging nandyan,
Salamat ka Barangay Efren.
Mister Public Service.
Good morning! Isang makulimlim na umaga po mga katuwa. Ngayong umaga samahan niyo po ako. Nalungkot ho ako ng sobra doon sa nabalita ko, no? Napuntahan po ni na Mark and J M yung mag-aama ni Tatay Jaime at nalaman po natin yung nangyari po kay Tatay Jaime. Sobra akong nalungkot doon kasi naisip ko, paano na sila mag-aama? Paano na sila? Tara. Hindi ko ma-imagine na yung inaasahan ng dalawang P W D na si Tatay Jaime na kahit hirap na hirap eh nagpupumilit. Ay nako, nangyari kay Tatay Jaime, grabe. Paano na yung dalawang P W D niyang anak? Ay.
Tay Jaime! Tao po! Ay, Tay! Good morning! Tay! Kumusta kayo?
Ayos po.
Tuloy na po ako.
Po.
Kuya!
Ito, nakahiga na lang si Tatay Jaime.
Tatay!
Dito sa isang kwarto sila. Ipon-ipon na mag-aama. Hello, Tatat. Kumusta ikaw?
Iyo.
Ayos naman po.
Hmm. Ito si Christina. Tulog si Christina.
Tulog po at magdamag yan na hindi natutulog.
Ano po?
Magdamag na hindi siging tulog.
Bakit po?
Palaging masakit ang yung ngipin niya. Bigla ako kwan siya na kwan masyadong nahirapan siya dyan. Kaya wala naman kami magawa kundi magdasal.
Hmm. Wala naman kayong magawa kasi yung sarili nyo, hindi nyo na nga po maikilos.
Ay, yun nga po. Hindi na nga ba, meron naman pagkala eh. Kahit kung gayang ngayon, eh, na, malakas ka pa, malakas pa naman po ako. Kailan ito nga problema.
Ilang araw na kayo tayo naka, naka five days na kayong ganyan.
Nakalima na po ako. Oo.
Nakahiga na lang. Hindi nyo na po naikikilos yung katawan nyo.
Ay, na, nakilos ko naman po. Kaya lang, na, masakit na.
Opo, huwag niyong pilitin tayo, baka, baka lalong lumala.
Marami, marami na akong nabanggang.
Hindi na rin kayo nakakabangon.
Nakakabangon naman po ako na ganun na ako.
Pero hindi makalakad.
Mm. Nakakalakad naman po ako pag yan talagang pipilitin ko at uh, napapadumi ako.
Ay, kuya, hello. Oo.
Kahit magkamang ako, nakamang ako.
Pinipilit niyo. Kahit gapang.
Oo, gapang.
Nalungkot kami masyado sa nangyari sa iyo, Tatay Jaime, kasi iniisip namin ano na magiging buhay ninyo mag-aama. May dalawang anak ka pang P W D na sa'yo lang din umaasa, no? Nakakalungkot kasi kahit hirap na hirap ka, dahil isa kang uh, stroke uh, patient din, pinipilit mo, no,
Hmm.
Ay, pipilitin ko po.
na kumilos para sa dalawang anak mong P W D.
Opo.
Pero ang nangyari, eh yan, inihiga ka pa ng iyong karamdaman.
Ay, wala na po akong magagawa. Naghingi lang ako ng sa Panginoon Diyos na lumakas-lakas pa naman ako dahil sa baka naman po matuluyan ako.
Kuya! Kuya!
Ay, kawawa naman itong dalawa.
Kuya! Ay, teacher!
Nahirapan nga ito pagkakagabi, kahit pagtulog ko, nahirapan din ako dahil na sa pina, pina, pinagapang ako papunta sa kanya para kinakal, kinakalong ko ng
May sinita, oh.
kuwang ko para ah,
Ano?
Ay napatulog naman po at pinainom ko ng dalawang kwa ng yung gamot.
Kuya, log.
Tsaka bago nag-alis si Ashley, binihisan yan.
Dodo, hino, udo,
Sabi ko, bihisan mo naman.
susi, nura.
At baka nga, sabi ko, baka magdating si, may magdating sa akin yung biyaya, sabi ko. Ay di, ma, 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 malinis-linis naman. Ay ngayon, sabi ko,
Tay Jaime, yung apo nyo, anong grade nun? Yung, yung nag-eskwela apo nyo?
fourth year po, one po, grade twelve.
Grade twelve. Araw-araw po siya pumapasok.
Um,
So pag pumapasok siya, Tay Jaime, wala na kayong kasama rito.
wala na po hanggang kami Lunes.
Ako, Diyos ko po. Ay nako, from Monday to Friday, wala kayong kasama, kayong tatlo lang.
Ang, um, um, wala.
Nakakasama niya sa Ashley, yung apo niyo na nag-aaral, Sabado at Linggo lang.
Yung Sabado, oh, mal malinis siya, makuan.
Yun ang mahirap dito, mga katuwang.
Tapos pag Lunes ka, akaw na.
Si Tatay Jaime, bukod sa may dalawa siyang anak na inaalagaan, meron pa siyang apo na pinag-aaral, grade twelve. Kaya sobrang, sobrang uh, bigat ng pasan-pasan ito ni, ni Tatay Jaime.
Kaya,
Lalo na dito sa dalawang apo.
ay, ay wala na, na akong magagawa kundi mag, magpanalangin ng sa Panginoon Diyos na sana ay tumagal-tagal pa ako kahit kunti dahil sa itong ang dalawa pig-aalala ko. At ako, ako lang naman po, sabi ko, kahit na anong oras, ayos na po ako. Nagkuha naman ako sa Panginoon na talagang kunin ako. Kaya lang hindi pa po ako natugot na, na kunin ng Panginoon dahil nga ito sa dalawa ko pang ito.
Ay kulay susa o, nura.
Yung
Kahit, kahit pa paano, magagawan ko pa naman ng paraan. Kahit uh, sa, sa paghingi-hingi ko ng tulong yan sa gaya ninyo, nakakaraos naman po kami kahit na nga pagkain namin ay ayos lang po.
Hino, ulog. Kuya, kuya, ulog. Hino,
Tay Jaime, pandagdag dun sa mga gastusin niyo po, araw-araw, no?
Adaday, adaday.
Um po, ma, uh, ka,
Oo. Di na po ako nagdalang bigas. Alam ko maraming
Ilekay sa,
um, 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 meron pa po.
marami pa kayong bigas. Mm-mm. Yung gatas niyo po,
Ay,
kuya,
meron ka pa naman.
kaya nga ka, kahit pa paano po, nagpapalak, napakalaking bagay na po yun sa
tay, ulog.
Mm.
akin.
Kaya, hino, ulog.
Mm. Yung gamot niyo po, kumusta po yung gamot niyo? Hanggang kailan pa?
Hanggang mga walong araw na lang po.
Eight days pa po.
Hmm.
Hayaan niyo po at bago maubos yun, babalik ako rito para makabili po ako ng gamot po ninyo, Tay Jaime.
Eh, maraming maraming pong salamat. At sinabi ko nga sana, Panginoon Diyos, na nakakalam yan kung talagang ako ay kukunin na nila.
Hino, ulog. Hino, ulog.
Di, ay ako ay hindi pa naman ako napayag sa kanila na kunin ako dahil nga ito sa dalawa ko pang anak.
Ito na si nanay. Oh.
Kuya, kuya, kuya. Sikul, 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 susik, ino.
Salamat. Salamat po, Kuya Efren. Kahit naman
Anong gusto mong gawin namin sa iyo, Tay Jaime, para mapabuti kahit paano ang kalagayan mo para sa dalawa mong anak na P W D na ikaw lang po ang inaasahan?
ay doon po sa magandang kalooban po na matulungan anak ko sa kalagayan kong ito. <laughs> Sa kalagayan ko. Kalagayan ko pong ito na sana maawa po kayo sa akin na matulungan akong madala po ako sa kahit nandun sa doktor na para makuhanan mo naman po.
Sikul, susik, susik, teacher. Ah.
Na sana po ay tumagal-tagal pa kahit na konting oras pa ang buhay ko. Tulungan po ninyo ako na maipasikap ko ang sarili ko. Kahit ugod-ugod po ako, pipilitin ko makapunta sa doktor para mat kung, kung ako ito alagang malala na itong kuwang kong ito at kung ano-ano na po nararamdaman ko. Kaya lang ay sabi nga po niyan, kung talagang kapara, kapalaran ko na po ito, ay wala naman po akong magagawa kundi maging sa Panginoon Diyos ng tulong sa Kanya na sana'y bigyan pang konting palugit na mababa pang kaunti ang aking buhay. Alang-alang din dito po sa dalawa pang anak. Nakawawa naman kapag ako'y nawala pa. Kaya maraming maraming pong salamat sa nakakaunawa po sa aking kalagayang ito. Wala, wala naman po akong kuwan naka, sa kanila kung siya, wala naman tatanggap sa kanila. At wala, ga, gaya nito, mag, mag, magkukuhan ka ng diaper ka ang pag kaso dito sa isa kong itong anak na si Christina.
Christina.
Ay, ay wala pong tatanggap kung kahit sa unang pa ng sampung libo yan, hindi yan matanggap dyan.
Mm.
Ito, lalo na ito, nabibigla na ito, namama, nawawala ng malay.
So, so ang mangyayari po, Tay Jaime, kung sakasakali, di naman natin uh, uh, gustong mangyari, at kung sakasakaling
Tiyagaan na lang po talaga, Panginoon.
Uh, mawala nga po kayo, wala talaga mag-aalaga dito sa dalawang anak niyong P W D.
Wala pong malaga yan nung apo kong yung nag-aral. At yun naman ang sabi niya sa akin, habang siya ay nandito pa sa akin, ay gagawin niya ang dapat niyang gawin. At inabilin ko naman po sa kanya na kung ano man pong nahihingi kong tulong po gaya sa inyo, kahit na sino na nagkuhan eh, papatuloy naman yan sa akin, sabi ko. Tutulungan naman nila ako. Alang-alang man lang dito sa dalawang bata.
So naibilin niyo po sila Tay Jaime kay Ashley, dun sa apo niyo.
Umpo, oo.
Sakasakali ano man po mangyari sa inyo, eh siya na po ang bahala dito sa...
Si, sila na po, siya magampanan po, siya naman nagagawa dito.
Oo. Oo. Oo, oo.
Kaya ang kwan ko talagang huwag na muna man po. At kawawa yung bata na si Aslina.
Opo.
Ang ay, batang bata pa naman na para mag-alaga dito sa...
Mag-alaga. Tiyuhin at tiyahin niya po yan, ano, Tay Jaime.
Mm.
Oo nga po, ano. Tsaka nag-aaral yung bata.
Mm po, yun nga eh.
Kuya Tatas, Kuya.
Oh? Ano magiging kalagayan niya, di ba?
Mm po. Eh,
Mabuti nga kahit paano, kahit walang pagkain, walang baon, pumapasok si Ashley.
ayun po, ay nasaing lang po.
Determina, det, yung determinasyon niya makatapos ng pag-aaral, eh, nandun para sa, sa inyo, para matulungan kayo.
Oo. Ay, umpo,
Tapos kung sakasakali, di man nga po sa hinihingi natin ng pagkakataon na kayo po ay mawawala na, papaano yung dalawa?
umpo,
Siyempre, sabi nga po ninyo, nangako naman si Ashley na babantayan niya itong dalawang tiyahin at tiyuhin niya.
umpo.
Pero siyempre, baka malaking...
Ay, maghapon nga, gaya po nito, maghapon na kami maan, wala siya, di.
Oo. Maghapon kayo nakahiga.
Kahit, oo.
Nakaganyan na lang kayo maghapon.
Oo, ay, makain naman po, na, kaya marami po mga tinapay dyan na, yung mga yung buwan, eh, ng
Kaya nga po. Mm-hmm. So itong tinapay na ito, nakaprepare sa inyo.
isa.
Inihanda na lang ni Ashley yan.
Oo, dyan na yan.
Para kung magutom kayo, may kukunin kayong tinapay, pagkain niyo, tay.
Mm. Ay ako, hindi na ako, ta- nagatas lang ako, hindi naman ako na.
Okay. Okay. So yung ginagawa ni Ashley, pagka umaga, magpe-prepare ng uh, almusalan ninyo kung meron.
Mm. Ay, nabili lang po kami
Then, uh, maghahanda siya ng para pagpasok sa school. Uwi siya hapon na. Gabi na.
gabi, alas siyete.
So doon pa lang kayo magkikita-kita dito.
Oo.
Okay.
Ay, eh, wala naman po kaming makukuha. Wala naman tatanggap dito sa amin ng araw-araw ay ganun ma- mapakain dito sa kan. Hindi naman, wala naman naman.
So kahit kayo po eh nasa ganyang kalagayan, Tay Jaime, yung pagpapakain dito kay Tata at saka dito kay Christina, pinipilit nyo pa rin, kayo pa rin ang gagawa.
Ay pipilit, igagapangin ko po yan para Makakain ito. Ay, kailang gaya nung nasaing, nasaing naman po siya si pag-akuan.
Oo.
Binibigyan ko ng ng kuan ng gatas.
So gapang kayo rito sa kabahayan ninyo.
Eh, um po.
Wala dito sa kwarto, pupunta ka ng sala, kusina, gap-gapang ka.
Oo, sa kusina, magapang.
Oh my God.
Ba, ba, wala naman po pag oo.
Wala naman kayong mautusan.
Ay gaya ng kung ano pong maikuan sa akin ng mga kapitbahay ko, di nakikita man di ang kalagayan ko, natutulungan pa nila ako.
Oo. Okay. Tay Jaime, bali ilan pa po ang anak na anak mong buhay? Yung anak mong buhay, yung malakas pa, yung...
Is, yung, yung nasa May, Maynila, da, da, tat, dal, dalawa sa Maynila, saka yung isa pa di, dito sa, dun sa, dun sa, ano yun?
Opo. Oo.
Sa, di,
Nasaan po sila? Hindi, hindi po ba sila tumutulong? Hindi po sila pumupunta sa inyo?
ay wala naman po silang, wala naman silang maitulong sa akin kundi panalangin nila.
Mahirap din sila, Tay.
Ay, mas mahirap pa sa akin at ako'y may bigas.
Oo. Oo. Talaga. Ay, yung nanay po, yung tatay at nanay po ni Ashley,
Ay nasa lo, Caloocan na po. Matagal na.
hindi na naparamdam sa inyo?
Hindi, naparamdam, wala na kaming kumi-, komunikasyon.
Sabi niyo, bata pa lang si Ashley, iniwan na yan dito.
Ah, apat na taon.
Ah, four years old pa lang itong si Ashley, iniwan na sa inyo, hindi na nagparamdam.
Oo. Ako na, ako na nagpaaral sa kanya. Hindi na po, hindi na hanggang ngayon.
Oo. Matagal na. Ilang edad na ni Ashley?
eighteen na po.
So, fourteen years na.
Hmm.
Almost fourteen years na hindi na nagpaparamdam yung anak niyo, yung nanay ni Ashley na nasa Maynila.
Hmm. Ano?
Wala na kayo, wala na kayong balita.
Na, na, nausap mo na po ata sila pero ako hindi.
Oh, ay yung tatay.
Ay wala na po, nagka, nagkahiwalay yung mag, magkuhan.
As, yung kahit nagkahiwalay, hindi na rin nagparamdam sa, sa anak niya.
Hindi na yung magulang ni Ashley yun.
Okay. Okay. Ay yung isa po, yung sabi pumapasok ng katulong.
Baggage. Naroon na sa, ano yun? Ano, ah, oh, nasa, nasa, yun, ano yun, ang tawag doon?
Katulong, nagpapakatulong sa Maynila. Okay. Wala din.
Katulong sa, sa Kanata yun. Diyan, sa Batangas.
Cavite po yata.
Kay Cavite, oh.
Cavite, Cavite. Tapos yung isa naman, nagbabagay sa palengke.
Hmm.
Hirap din po.
Ay, hirap yun.
So yung
Ito yan
Dito pa nga sa akin ang hiram, mm, ka, ka,
mga yun,
Nagkasukbel susit.
kung may sursobra pa ng kain. Sabi ko, kunin na ni, kunin mo na pagkain mo.
pati pagkain, yung, yung sinaing.
Isa magkain na, magkain ka na.
Ilan ang anak tay?
Dalawa, nag-aaral.
Oo. Tapos ang trabaho niya, nagbabagay sa palengke.
Mm. Ay, mahirap man naman po ba nga panahon ngayon.
Kaya nga, kaya nga.
Oh, so bali, ilan yung namatay niyong anak pala, yung nagkasunod-sunod?
Apat.
Apat. Naunang namatay yung isa.
Yung asawa nung yung nandyan noon.
Oo. Oo. Tapos nasundan ni nanay.
Mm.
Tapos may sumunod pang dalawa.
Tapos dalawa yung aksidente, yung nalunod saka yung nabangga.
Nabangga. Mm, so apat, ano?
Mm.
Saka itong dalawa ni Tatat at ni Christina.
Mm, so,
Yung tatlo, mga, yung isa di na nagpaparamdam, fourteen years na, nanay ni Ashley.
wala, wala.
Tapos yung isa naman nagkatulong sa Maynila, wala rin. Sapagkat sabi mo nga, marami pong anak.
Mm, pito.
Diyos ko po, dami.
Lahat nag-aaral.
Eh, opo. Tapos yung isa naman nagbabagid sa palengke.
Mm.
Sana na
Hirap-hirap din.
Dalawang anak.
amatay.
Pero tayo kung sakasakali, kung sakasakali, ah, tulad nga po ng binanggit ko, di naman sa hinahangad natin,
Antay kuya.
Ayun po.
makakatulong sila sa dalawa o hindi?
Ay, hindi po. Hindi, wala akong maasahan doon. At ma mahirap man, mahirap naman, mas mahirap pa sa akin dahil lang sa kahit nga pagkain ko, ano mo papakain dito sa dalawang ito, mag, ay, sa gatas lang, hirapan na siya.
Sa mga yon?
Ay, kayo, nadala kayo ng gatas o.
Kuya.
Oo.
Eh, di walang problema kung pagpapagatas nito, kay, gaya nito.
Oo. Oo. Oo.
Mamaya, pag kung pagpakain ko nito, gatas lang kakainin nila.
Oo. Oo. Tulog na tulog si Christina, oh.
Ay, magdamag naman po yan eh.
Ah.
Hmm.
Ah.
So, talagang dun sa tatlong anak mong natitirang buhay, wala kayong inaasahan na pa pwedeng tumulong dito sa dalawang P W D tay Jaime. Ano po?
Ay, wala.
Ang tanging aasahan nyo na lang, yung apo niyong si Ashley, na nag-promise din po sa inyo.
Hmm. Ay, yun naman po ang pangako niya sa akin, na pag nakatapos lang naman siya, kahit na anong kuwan, hindi, hindi, sabi ko, hindi niyo babayaan itong anak ko. Ay, ayos naman po. Pag, pag naalis na siya, binibihisan yan. May pagkain, may pagkain kami, sinasaingan na kami. Pati siya, dala ng pagkain niya.
Kuya. Kuya. Halog na o.
Hmm.
Kaya lang, ayun nga, hirap, ma, mahirapan din sa kanya dahil sa palagi ng kuminsan, may kanin niya po.
Dodo.
Ang problema, wala naman siyang ulam.
Walang ulam. Hmm. Ako nga po eh humahanga doon sa apo niyong si Ashley kasi yung uh, pagpupursige niya makatapos sa pag-aaral, eh gano'n na lang po, ano?
Ayun po.
Kahit eh, laging wala, no? Kahit walang pera, walang baon, walang pagkain, gutom, pero
Kahit mga, um,
Sana tayo sa amak.
pumipilit, nagpipilit pa rin siya makapag, makapasok, no?
eh mga po, yun ang inangaan ko sa kanya.
Makasabi ko baka makuwang ka, ano yun, tinatawag, mag-collapse ka sa gutom.
Mm, kasi gutom.
Ay sabi ko baka sana'y naman ta, marunong man ang Panginoon Diyos na alam mo naman na wala kang ma- makunan ng bata. May mga kaibigan man siya, di kung wala siyang kuwan na, maghingi siya, oo.
Binibigyan-bigyan siya ng pagkain.
At kung minsan nga po yung kanin ay sabi ko, surusobran mo naman yun. At yung, yung ano yung sabi ko, na yung sobrang ka, pangka, yung kanin, kahit wala kang ulam, ipalit mo na lang sa, sa ulam, di may ulam ka.
Oo. Sa ulam. Okay.
Kaya, kaya, Dakbay, susik.
Mm-hmm.
Dakbay.
Pasun ako dyan.
Ah, nag, ah, okay. Nag, nag, nagpa, pagdating ko, nagpapasyal pala kayo.
Kaya, kaya na sekon.
Ikaw na, ikaw na mismo ang gumagawa?
Hindi po. Oh, hanggang ako, hanggang ako sa Marso twenty-eight tapos.
Okay.
Kaya sekon.
Okay. So, dasal lang kayo ng dasal.
Ayun na, wala naman kami gagawin kundi magdasal dito.
Oo.
Ay, na, bahala na. Ay, may awa naman ng Panginoon Diyos bagan.
Kaya,
Palagi naman kami kahit nang gaya po ninyo, napunta kayo dito, hindi. Maligaya sa buhay.
Tay, alis na po ako, Tay Jaime. At ako ay uh, sumaglit lang dito sa inyo.
Ay, salamat po.
Tiningnan kita, tiningnan ko kayo mag-aama. At ako po ay nalungkot ng grabe doon sa nabalita ko po kay Mark, no, ng Kaagapay Vlog, na galing daw sila dito. At yun nga po nangyari sa inyo, di na raw po kayo maka, makabangon, maka, makakilos dito. At nalulungkot sila na makita ang kalagayan ninyong mag-aama. Kaya ngayong umaga, pinilit ko pong pumunta rito para makita ko ng personal ang inyong kalagayan, Tay Jaime. And um, pagpe-pray ko rin kayo, Tay Jaime, na sana po maibigay namin sa inyo yung uh, inyong kailangan na madala namin kayo sa doktor,
Yun po, ma- napakalaking bagay po yun sa akin.
mabigyan uli ng mga gamot, no? Anong, kailan po kayo huling dinala ng Kaagapay Vlog ni Mark and J M?
Yung mga nata,
Tatal sa daing.
Mga last two weeks, ano po?
ay,
Mahigit isang buwan na.
mahigit na ma- masambu, masambuan na po ako sa ano.
Isang buwan na, hindi dinala kayo sa doktor, ano po?
Oo, ta- ang gamot ko ay sa para sa isang buwan ay, oo, maubos na.
So, maubos na. Okay, bago po maubos yung Tay Jaime, babalik ako rito, no? Para mabili po yung Mga kailangan yung gamot. Pero mas mabuti kung madadala na namin kayo sa doktor para malaman kung ano nangyari sa inyo at bakit
Sa sa
Naghina, naghina.
bakit kayo nanghinang bigla at uh, hindi na kayo maka, makabangon, hindi na kayo makalakad, no?
Mm.
Yan ang uh, alamin natin.
Ito ay ang, ito, ito ang masakit.
Saan ang bandang masakit ito, tay?
Ito, ito ang masakit ito na masyado.
Sa may, ano, sa may baywang, tagiliran? Hindi.
Eh, ito.
Oo.
Mm. Ay, da, dati mai, kung ngayon.
Oo.
Eh, sabi nga po niya, may awa ang Diyos.
Mm-hmm.
Kula alog.
Tay, alis na ako, ha? At uh, ingat kayo.
Kula alog. Kula alog.
O, mas masakit daw yung tiyan niya, tay.
Ay, palagi naman po masakit ng kwan yan. Lahat ng nararamdaman niyan eh.
Ah. Oo. Ito na, gising na si ano.
Kailangan wala wala akong
Hello, gising na si Christina. Oh. Oh. Kumain na to, tay? Pinakain na ni Ashley.
na yung pa mga tinapay niya pinakain na yun.
Ah. Mm-hmm. Di naman niya nagwawala, ano, pag binibihisan, pag pinakakain.
Kula tatas.
Hindi, wala po, hindi man na kwan yan.
Kula.
Mabait na bata yan.
Oo.
Yan ang iyang pagkagabi. Yan, talagang sakit-sakit na ata niya sa kwan ng purisawon ako.
Oh. So, kaya tutulog siya ng umaga.
Hmm, puyat sa gabi yan.
Puyat sa gabi. Okay.
May magaling itong magtulog. Sigurado ito natulog ito eh.
Mm.
Ito nga mong kwan nito. Ginagamot ni ako nito.
Mm.
Ay, kung anong yung krusipiyo niya ang nilalagay sa akin.
Ni Tatat.
Pig, mm, pigbiblisingan niya ako na parang pag nakita niya nahirapan ako.
Alam ni Tatat na nahihirapan kay Tay.
Mm, ay alam niya, alam ko.
Ang ginagawa niya, yung krusipi yung suot niya, nilalagay niya sa noo mo.
Oo. Oo. Pinupunas niya. Eh, sabi ko, di magaling na bata ko ito, anak ko.
Oo. Marunong siya. Marunong na.
Mm, na, naunawaan niya talagang ako ay may nararamdaman.
Naintindihan niya. Oo. Yes, tama. Tay, alis na ako, ha?
Mm po, salamat po.
Uh, babalik uli kami dito, tay, ha?
Mm po, salamat po.
Tala siton. Kula.
Mm.
Tatas.
O, ta.
Salamat po.
Oo. O, sige.
Kula tatas.
O, pagbalik ko, ha? Wala na daw siyang tatat. Wala nang gatas. Sige, tay, ha?
Mm po, salamat na salamat po.
Alis na kami. Alis na po ako.
Mm po, salamat po.
Mm. Ay, hirap ng kalagayan nila dito, mag-ama. Sama-sama sila sa isang kwarto. Maghapon na sila dyan. Tay, alis na ako.